Hello, maayong hapon. Jimilina nga walay dahon hit sa kabayo para makakuha ko tanon. At ang pinakauna at huli nating karwas dayon gihilantan na ta dayon.
Oh shit. Here we go again.
Hello mga katabilong, for today's video ay magsa-sideline tayo ng car wash na tagsi five five. Yun, ang lakas ng tubig, no? Galing yan sa Doña Josefa sa waterfalls. So dito, hinahapa-hapaan natin para matangtang yung mga buling-buling kasi nakatingin yung tag-iha sa kanyang kutsi para may malaking tip. So ayan, umatras na yun ng kunti kasi nasiritan tayo ng agit-it. So dito, liliin natin ang agit-it at pasiritan ng kunti para matanggal yung mga dumi. Ayan, dito nilabnot na natin yung hose, no? Ayan, may gani to the rescue si Madam, no? Si Madam na na ang nagtangtang yan ng ating hose kasi nanggigigil na tayo kasi kahilang tanaw na tayo niyan. Ayan, no, maraming maraming salamat sa iyo, Madam. So yun, dito na nahitabo ang krimen, no? Ayan, ay, nagbabaklay tayo ng hit tayo sa kabayo para makapanghingi ng kamunggay. Ayan, no? O, naglingi-lingi pa tayo dyan. Sadyang pumipitas ng mga kamunggay. <laughs> Mura pong nakapamupo og iyang tanom, no, no? Mga katabilong, ayan, no? Ngisi-ngisi pang noo puno ha. <laughs> So diyan na mga katabilong, gipili po na to ng mga linghod-linghod yang adahon katong mga tambok pod. Kay mga awat na lang ganita, dili pa nato tarongon og kuha. <laughs> Ay, di po na matawag og kawat dai no, kay nananghid man tas kabayo. <laughs> Ayo, salamat. So yun, maraming salamat no mga katabilong. Hanggang dito na lamang po tayo. Sa susunod, peace out.
Oh shit. Here we go again.